Pinupuri at pinasasalamatan ka po ng bawat isa sa amin sa umagang ito, sapagkat ipinagkaloob mo pa sa amin ang panibagong buhay at patuloy mo kaming binibigyan ng lakas upang magampanan namin ang aming mga tungkulin sa araw-araw. Salamat po sa pagbibigay ng, ng maayos at magandang panahon at pagkakataon sa araw na ito. Salamat din po at maayos na nakarating ang aming mga bisita sa aming paaralan. Nawa po ay patuloy mo pa silang gabayan at pagpalain upang marami pa pong mga bata ang kanilang matulungan. Patawarin mo po kami sa lahat ng aming mga nagagawang kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa. Ang lahat po ng ito ay itinataas namin sa pangalan ng ating dakilang Panginoong Hesus. Amen. Para po sa welcome message or welcome remarks po ay tinatawag ko po ang school head po ng paaralan ng Pulong Mindanao Elementary School, Mister Danilo Y. De Torres.
Okay, so good morning po sa lahat.
Good morning.
So good morning po sa ating legendary Oragon Riders Club. Good morning po. Ano po? Sa ating pong, ano ba ito yung isa natin? U R G R C P. Ano po? So magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, ako nga pala po ang school head dito po sa Pulong Mindanao. Bali, ah, pa, dalawang taon ko lang po ngayon. Ano po, last year lang po ako nagsimula dito. So ito po ay tinanggap ko as a challenge. Kahit po napakalayo. Nung una po talaga ayaw ko. Nakita ko po ang mga bata na nangangailangan po talaga ng guidance at tulong para po sa mga makakatulong sa kanila. So, napakadami po na talaga pong tumutulong po sa amin. Sabi ko nga po sa mga bata namin na ang bawat uh, problema, ang bawat uh, hamon sa buhay dapat malampasan. Kasi hindi lamang sila ang lulutas dyan kasi may mga taong handang tumulong po sa kanila. Ano po, katulad po ninyo. Kaya nga po sabi ko po, napaka-thankful namin kasi uh, napakadaming gustong tumulong dito po sa paaralang elementarya ng Pulong Mindanao. Ano po, um, kaya po kami ngayon idadalawa kasi po yung guro po namin, nakasama ko pong guro, ay may seminar po sila ano po sa Cavite. So bukas po ang alis nila. So pinaghahanda ko po sila ngayon para naman po sila ay makapag-ready, kaya hindi ko na po sila paahon. Kung ano man po yung aming kakulangan, bahala na po kayo magpapresent sa amin. Ano po? Talagang sabi ko nga po sa inyo, ito po yung buhay bukid po namin. Ano po? Na talagang Sabihin natin na kulang pero pilit naming pupunuan. Ano po? So, taos puso po ako muling nagpapasalamat dahil talagang andyan kayo handang tumulong para sa amin, para sa mga bata po namin. Lagi ko pong sinasabi sa mga bata namin, mapapagod pero hindi susuko. Ano po? Kasi sabi ko nga, pag sumuko, talo. Ano po? Kapag lumaban, may magandang hinaharap. So muli po, sa pong magandang umaga sa ating mga bisita, kay Sir, na talaga namang lagi kong kachat, minsan ako late mag-reply kasi ang hina po ng aming signal. Muli po, uh, thank you, thank you very much po. Uh, sana hindi ito yung last. Ano po? Kasi talagang kinakailangan namin kayo. So hindi man sa mga guro, para po sa mga bata. Ano po? At tayo po ay magtulong-tulong para isa, ba, dalawa, tatlo, apat sa mga batang ito na magtagumpay sa buhay, makatulong para sa kanilang mga magulang. Ano po? Maraming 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 salamat po.
Pong mensahe na magmumula po sa Konsehala ng Edukasyon sa aming barangay, Konsehala Juliet Cuenca.
Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Sir, magandang umaga po. Sana po ay uh, muli ay babalik kayo sa amin dahil sa mga batang nag-aaral. Ah, ang masasabi ko po ay uh, ako, taga rito po talaga ako, yan ang bahay namin. Ito pong school na ito, dinonate po ng aking ina para dito sa mga batang ito. Kaya sana po, huwag niyong kalilimutan, huwag po kayong uh, magsasawa na tumulong sa amin. At uh, tulad nga po ng sinabi ni Sir, kung anong madatnan ninyo, ganito talaga yung mga buhay namin. Ako naman po bilang kagawad, ako po naman ay nanalo lamang ng dahil sa pakisama, pero ako po ay mahirap din. Ako po ay, uh, nung una po, ako'y sa edukasyon kasi po ako ay tatlong term ko na po. Kung sakasakali po at uh, tapos na ako sa aking panunungkulan at kayo po naman ay napunta rito, ako po ay hindi ko kayo malilimutan. Kahit po ako'y wala na sa tungkulin, ako po ay pupunta pa rin dito. At uh, ako'y nagpapasalamat dahil itong mga batang ito ay napakalaking tulong ninyo sa mga bata po. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Sa inyo pong founder, sa inyo pong lahat, sa mga teacher, ang aming pong principal ay talagang masasabi ko pong yan po ay napakasipag. Dahil kung wala po siya dito, siguro baka wala din po kayo sa mga teacher. Kaya ako po'y nagpapasalamat din sa aming principal dahil uh, bukod sa kinakapa niya yung kawalan ng mga bata, yung hirap ng mga bata, yung sakripisyo nila pagparot parito, yung araw-araw na sila'y umaakyat at umaahon sa bundok, ay Na-appreciate po nila yon. Kaya maraming maraming salamat din po kay Sir Danny. Talagang doon sa kanilang teacher, kay Ma'am Abel, na walang sawa. At ang aking panalangin, sana manatiling narito na sana si Sir. Huwag nang aalis dito sa aming uh, school. Sana dito na siya magkaasawa o ubanin <laughs> para yung aming school ay gumanda. Marami pong salamat. Maganda uling umaga.
Ayun. Maraming maraming salamat po sa makabagbag damdamin ninyong mensahe, Konsehala. Uh, para naman po sa isa pang mensahe, uh, ito po ay magmumula sa samahan ng U G R C P or United Gixxer Riders Club of the Philippines, Mister J R Peña.
Hello po. Uh, good morning sa inyo lahat. Ah, uh, tanghali na, no? So, ayan, solve tayo sa lagad. So, masaya, di ba? Ah, maraming salamat po. Karangalan po namin ang maglingkod po sa inyo. Ah, una-una po, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil ginabayan kami papunta rito. Then, uh, pangalawa po, sa inyo po na talaga rito, nag-invite po sa amin para po mag-charity po dito, tumulong at magbigay po ng abot sa aming makakaya, lalo-lalo na po sa mga bata na nag-aaral. Malaking uh, bagay po na sa isang bata ang nakapag-aral. Dahil yun po yung pinakasusi po nila para marating nila yung kanilang mga pangarap. Kaya sa mga bata na nandito ngayon, so sana may ano ito sa puso ninyo. So kahit kaano man ang hirap na nararamdaman natin, nararanasan natin, kasi pinanganak talaga tayong mahirap, so huwag tayong susuko. Ang edukasyon lang po, yung education lang po, yung aahon sa atin sa kahirapan. Mag-aral po tayo ng mabuti dahil ito yung susi. Ito yung susi para magkaroon tayo ng trabaho, magkaroon tayo ng negosyo, at makatulong sa ating pamayanan. Okay? Yung family po natin, unahin natin, din pamayanan, din sa lahat po. Lahat po ng ito, itutulong natin, gawin po natin. Mga bata, ha, huwag niyong kakalimutan yon. Ah, uh, sabi ko lagi sa kanila, lagi kong sinasabi, na ang landas, dalawang landas lang mayroon tayo. Yung masama at yung mabuti. Ang lagi nating ipipiliin, yung mabuting landas. Okay? Yan po lagi ko sinasabi sa kahit sa mga riders ko po, sa mga riders na kasama ko. Saan man tayo pumunta, maging dayo man tayo, saan mang lugar, doon tayo sa landas ng kabutihan.
Okay, sana mga bata pa kayo, tatandaan nyo lagi yan. Then, sa akin mga kagrupo din, sana huwag tayo magsuma- magsawa sa pagtulong. Ah, kaya po tayo sumali sa ating grupo bilang isang rider, sumali sa U G R C B, sumali sa Oragon Riders Club, para po is tumulong. Isa po yan, kaakibat na po yan. Once na po tayo pumasok doon, sa linyang yon, hindi na po nawawala yung pagtulong. Okay po. Although hindi naman tayo mayayaman, hindi naman tayo ano, yung kaya lang natin na itulong. Okay? Yun lang, kasi yun po yung pinaka-purpose natin eh, sa pagiging rider. Ang tumulong po sa mga mas higit na nangangailangan. Kasi ang isang tao po, pag tinulong, mayroon na siya. Experience ko po kasi yan eh, mayroon siya. Binigyan mo ng isang bagay, hindi niya na ma-appreciate yun kasi mayroon na siya eh. Diba? Pag ang isang tao walang-wala at binigyan mo kahit hindi masyadong mahal yun o hindi ka masyadong importante para sa'yo, pero para sa kanya, kailangan niya yun. Importante, importante sa kanya yun. Pagpapasalamat siya dahil binigyan mo siya ng ganun, dahil ano, kailangan niya yun eh. Diba? Yun yun. Yun, yun lang po yung aking mensahe sa atin, na sana mabawi yung ating uh, pagod. <laughs> Diba? Lahat tayo naghirap. At si Sir nga, oh. Ang ano dito talagang bilib din ako, sir, isang bayani siya. Para sa akin, bayani talaga siya. Kasi sa isang maliit na komunidad, pinili niya na mag-serve dito sa lugar na to para sa mga batang to. Yun lang po mga brother, sir, maraming salamat sa inyo. Karangalan po namin ang maglingkod po sa inyo. Hindi po ito yung huli.
Ayun!
Marami pa pong susunod.
Nangako na! Nangako! Makakaisa pa daw oh!
Gagawa tayo ng paraan. Ina, may hinihintay pa tayong tulong galing sa isang kumpanya. Pag yun dumating, babalik tayo.
Ayun! May pinanghahawakan sila, ma'am, oh!
Ano po yan? Maraming maraming salamat po sa inyong suporta, mga kasama ko. Wholeheartedly, sabi nga sa English. <laughs>
Umiiyak, oh!
Ah, salamat po na marami sa inyo lahat, ma'am. Salamat po.
Salamat po. Uh, napakaganda po ng inyong mensahe para sa lahat. Ano po? Uh, isa pa pong mensahe na magmumula naman po sa Legendary Ora- Oragon Riders Club, uh, Mister Mike Jenner.
Bakit may mic ba dito iba?
Hello. Good morning, class.
Meron yung gamit. Yeah!
Ah, good morning sa inyong lahat. Ako po'y nagpapasalamat kasama ng aking co-founder, ang aking asawa, aking mga miyembro sa Legendary, saka sa U G R C P na miyembro din ako. Nagpapasalamat po ako sa kay Sir dahil napasama kami dito sa pag-invite kay National Press Dimple para sa charity na to. Sa totoo lang naman talaga, ganito lang talaga yung papel natin sa grupo. Yung tumulong sa mga nangangailangan, sabi nga ni Founder G R. Pero hindi natin hinahanap at hindi tayo humingi ng anumang kapalit sa bawat tulong natin yung binibigay. Mahirap man o madali, tulad nga nito mga ilang kilometro ang nilakad natin, totoong sacrifice talaga to eh. Para lang sa mga batang ito.
Okay.
Mamaya na. Sana nagpapasalamat talaga ako sa Diyos dahil sa paggabay sa ating lahat dito. Sana tuloy-tuloy pa din tayong lahat sa ating adhikain bilang mga rider. Kahit na umulan, umaraw man, tumulong tayo sa may sakit man o hindi, sa mga tulad din nito na lubos na nangangailangan ng tulong ng kapwa natin na yung nakakaluwag or hindi man, basta kahit konti lang, basta tulong-tulong tayo, malaking bagay na ito sa ating lahat. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat ulit at naway gabayan tayo ng Panginoon pabalik.
Daw pong mensahe mula po sa co-founder ng Legendary Oragon Riders Club, Mister Nathan Estrella po. Sa screen organizer.
Happy birthday! Napula eh. Di ba pag napula birthday?
Matagal pa po ang birthday ko. Ah, good morning po sa inyo lahat. Ah, lubos po ako nagpapasalamat <clears throat> sa umagang ito dahil sa ah, yung mga estudyante ngayon dito, ah, marami sa atin siguro yung napapagdaanan yung ganitong sitwasyon. Kasi kami, ah, ganun din yung ah, buhay namin sa probinsya dati. So, relate po kami sa ganitong sitwasyon.
Naiyakan ah!
<laughs> So, si Isa na kinakabahan eh. Hindi ready. <laughs> Uh, yun lang po. Uh, maraming maraming salamat po.
Hey!
Para po sa paggagawad ng sertipiko, ah, tinatawagan po ang U G R C P, o United Gixxer Riders Club of the Philippines.
Asan na yun?
Certificate of Appreciation is hereby given to U G R C P United Gixxer Riders Club of the Philippines for gift giving and feeding program to the learners of Pulong Mindanao Elementary School at Barangay Tungkod, Santa Maria, Laguna. Given this twenty-first day of July twenty twenty-four at Pulong Mindanao Elementary School, Barangay Tungkod, Santa Maria, Laguna, signed by our school head, Danilo Y. De Torres.
Ay, tara po, para po mamaya ay dire-diretso na din. Baka po magkalimutan eh. Para po, ano. Asan po sila? Itong mga U G R. Meron po pang isa pa eh. Ah, ito rin po sa Uragon Riders Club. Ito na po. Para po tayo photo op na rin po. Kasi po kami ay meron din po kami mga report about po sa mga stakeholders. Talagang kami po ay may record.